Gusto mo bang kumuha ng NBI clearance pero hindi mo alam kung paano ito sisimulan? Panoorin lamang ang video na ito hanggang sa huli para malaman mo kung paano kumuha ng NBI clearance online. Hi, welcome sa Epinoy Channel. Para sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano makakuha ng NBI clearance online. Para makakuha ng clearance online, buksan ang browser ng iyong computer or mobile phone. I-type sa address bar ng iyong browser ang link na ito, https://clearance.nbi.gov.ph. Sa opisyal na website ng NBI, piliin ang iyong gustong wika at i-click ang I agree na button. I-click ang close na button. Para sa mga first time na naghahanap ng trabaho, i-click lamang ang button na ito. Para sa mga hindi first-time job seekers, piliin ang no option. Punan ang kinakailangang impormasyon. Matapos ilagay ang lahat ng kinakailangang detalye, sumang-ayon sa Terms of Services, sagutan ang CAPTCHA at pagkatapos i-click ang Mag-sign up button. I-input ang OTP na ipinadala sa iyong nakarehistrong mobile number. I-click ang Submit na button. Kumpirmahin ang iyong pagpaparehistro sa pamamagitan ng pag-click sa activation link sa iyong email. Kapag na-activate na ang iyong account, mag-sign in at i-update ang iyong profile. Para mag-apply ng NBI clearance, i-click lang ang button na ito. Piliin ang iyong gustong valid ID. Pagkatapos ay i-click ang I agree button. Piliin ang iyong gustong walk-in na schedule at paraan ng pagbabayad. Pagkatapos pumili, maaari ka nang magbayad at maghintay para sa iyong schedule. Congratulations! Matagumpay mong na-request ang iyong NBI clearance online. Sana nakatulong sa inyo ang video na ito.
For more upcoming tutorial videos, like and subscribe Epinoy Tutorial TV now.